At dahil birthday ng aking mama na 3 taon nang nagbabakasyon sa subdivision ng mga taong walang emosyon. Pagkagising ko nga ay kumain agad ako ng kanin dahil hinigh blood ako kagabi. Sinundan ko pa ng pagluluto ko ng hipon na binili ko kahapon. Pero parang nangangapal na ang aking batok kaya hindi na muna ako kumain.
Fresh!
Anak, check. Nakaligo na nga tayo kaya naman ido-double check natin ang aking BP. Kailangan ko nga itong i-monitor kung talaga bang high blood na nga ba tayo. Kagabi kasi ay inabot ako ng 150 over 100. Kaya naman hindi na muna ako kumain. Sa umaga na nga lang ako nagkanin. Hindi na ako kumain ng tanghali. Ayan na nga't 130 over 80.
Ito na nga ang resulta ng palagi kang tama. Mataas ka pa sa perfect score. At ito naman ang nagpapa-high blood sa akin.
Ginagawa mo? Ayun, napapunta na tayo sa subdivision ni Mama. Tatagpuan, dito lang siya nakatira. Ayan, malapit na tayo. Nasa gate na tayo. Naka-subdivision ng Mudang.
Sa Holy Haven. Yan.
Mga di kotse. Oh. Mayaman ang mga kapitbahay ng Mudang.
<laughs> Eto na nga't nauna na ang pamilyang kulang sa tulog pero magbubukas ng business nilang tuhog-tuhog.
So, andito na kami. Yan, oh, diyan na. Punta tayo kay Mami. Punta tayo kay Mami Eds. Ayan ang mga kapitbahay ni Mudang. Ayan. So, yan guys, nandito na kami sa ano, subdivision. Ayan. Subdivision ni Mother. Ano to, vlog to? Vlog to. Hi, Ker! Diba?
Birthday.
Birthday, Mami! Kiyong! Hi! Hi! Wow! What's that? Lamo daw si Lolo Lab. Wow!
<laughs> Eto naman ang batang tahimik lang sa umpisa na kapag inalagaan mo ay hindi mo na nanaisin pang mag-anak pa.
Kiyong! Hirap ka! Pogi pogi. Uy! Ayan na! Nagsusungit na be!
Na lang, may gumagawa sa bahay.
Ayan na nga't nagdala kami ng tent para hindi kami mainitan. Pero mahangin naman na at bandang hapon na ito. Pero pinilit pa rin namin para aesthetic. Hindi mo nga mahahalatang may birthday dahil kulay pula.
Ayan na nga, tumulong na ang akla. Ang aklang kapag minahal mo, siguradong meron kang mapapala. Dumating na nga rin ang ate ko, ang pamilya Franco, na kapag walang okasyon, hindi susulpot. Buti na lang birthday ng mama at napilitang tindahan ay isara. Inaantay pa nga namin ang iba at kami gutom na. Ang usapan ay maaga, pero ngayon wala pa.
Ayan, kasama po natin, no, mga kababayan, no? Mga kababayan, kasama po natin si
Big boy.
Big Boy Chen.
Big Boy Chen.
Habang nag-aantay nga muna ay nag-video muna muna tayo. Outfit check! Makulit na nga kasi talaga itong aking bunso. Dati pa na'y pakarga. Ngayon ay hinahabol ko na. Eto na nga't dumating na sila. Inuna ko na nga agad ang biko. Pero mas priority ko ang mauuwi ko. Eto nga si Papa at nakuha pang magmotor. Nagpapakyut sa nagja-jogging. Kulubot naman ng saging. Kanya-kanya nga kami ng dala para meron kaming pagsasaluhan. Eto na nga lang ang aming bonding. Lahat na nga kasi kami ay super busy. Wala pa nga dyan ang dalawa kong kapatid dahil stay in sa mga trabaho. Ganun nga siguro at nasa stage na tayo ng may pamilya na dapat lagi nating inuuna. Kaya naman pag may pagkakataong magkasama-sama ay wag nating sayangin na kasama sila. Eto na nga't kainan na. Hindi ko na na-video dahil na-busy na kami. Ayan na nga't kami ginabi na. Daig pa ang resort na inarkila. Hanggang dito na nga lang at happy birthday, Mama.